Ayan, ayan mga kapatid. Samahan niyo po kami, kakain po kami dito sa Burger King. Ay, kasama ko po si Missus Kaya magmerienda po muna kami dito. Merienda kasama tanghalian at hapunan. <laughs> Ayan po. Samahan niyo lang po kami. Hindi lang ako masyado magdaldal kasi dami pong tao.
Nahihiya po kami magdaldal kasi may mga tao.
Mm-hmm.
Kaya huwag ka magdaldal, Kuya Ador.
<laughs>
<laughs>
Kaya magdaldal pero ang lakas ng boses.
Kapag,
<laughs> Kain po tayo.
hindi ka nag, ano, nagdala ng tissue. Oh, merong ano, eleven.
Mm.
Mm. Dali mo yan para sa susunod. Walang, walang, walang ketchup.
Ito. Kuha mo na ako. Ayan. Kuha mo. Ito practice yun.
Mm. Mm. Yun na. Kain na tayo.
Kain po tayo. Ano po ito? Burger King.
Hindi naman po King. Maliit lang naman po yung burger. Bakit kaya tinawag nilang Burger King?
Sprite yan na.
Hindi Sprite, Sprite. Sprite yan.
Sprite night.
Sprite.
Ang muli pa doon, kitang-kita ako. Dito hindi ah.
Mukbang po tayo, mukbang. Good afternoon po pala sa inyong lahat.
Kain po. Kain po tayo.
Basta na lang kumain si Tita Emmy. Kain po tayo. Hindi masarap yung Sprite.
Kasi?
Mm, parang matabang. Parang maraming agwa.
Hindi ko kasi alam kung anong gusto mo. Kain ko eh.
Pero está bien. Solo may matabang lang siya. Wala siguro masyadong umiinom ng... Kaya parang matabang siya. Anong bibili natin?
Maglalaga kami tayo ng baka eh.
<laughs> Ng bakal? <laughs>
Tingnan natin kung may bakal tayo mabibili doon.
Maglalaga tayong bakal?
Mm. Kaya umpisa na natin pakuluan mamaya hanggang magdamag para <laughs> lumambot yung bakal. <laughs> Ang gulo nitong, ano, kayo magsabi, sino, ma, sino magulo sa amin dalawa? Di ba siya?
<laughs> Sabi mo, pakulo tayo ng bakal. Ay, nako.
Karneng baka, kasi kung baka ang ana, hindi makakasya sa kaldero yun. O sa kahit gaano kalaking pakuluan ng ano.
Ay, nako. Ang tabang ng ating soft drinks.
Okay.
Dagdagan ko ikaw. <laughs> Dagdagan ko ikaw dong. <laughs> Sa Manday dong. Kami-kami dong, kami-kami. Ano yung kami sa Bisaya?
Kaon taday.
Kaon tadong, kaon, kaon tadong. Kaon, kaon dong.
Dagdag ka ng dagdag eh.
Ang dami eh.
Siguro busog ka.
Hindi kasi papa ito, papa, papa.
Hmm?
Papa. Kain ko ikaw, papa. Kain lang ikaw, papa, papa. Bakit wisik-wisik mo dyan, papa?
Hindi, ano? Asin. Hmm. Ah. Sabi nga ni Ebing kanina. Kaya pala ang tataba ng halaman mo. <laughs> Kasi sinisya, sinisingahan mo. Kasi meron akong video na nag-ayos ako ng snake plant.
Oh.
Naka-video. No? <laughs> Eh, ano yun eh. Pali ang singa, pali ang singa ko dun. Kaya pala ang taba ng halaman mo. <laughs> Hindi mo na sipon, sabi ni Ibing.
Sinisingahan mo daw.
Mm-mm. Sabi ko sa kanya, hindi, bitsin niya yun. Bitsin niya yun. Sabi ko, bitsin ng halaman yun.
O, Mira? Ang ubos mo din?
Mm.
Naubos mo din yung nilapag ko. Hmm. Ayoko na ito, pero pa natira. Ayoko na yan.
Ito. Diyan mo.
Yan pa. Yun. Burger, burger. Yo no quiero sibuyas, papi. Yo no quiero sibuyas, papi.
Masarap nga yan eh.
Yo no quiero sibuyas, papi.
Anong oras na ah?
Sibuyas, no, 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 no. No, no.
Lagyan mo ketchup. Lagyan mo ketchup. Oh, sarap yan.
No, yo no quiero. Quítalo, quítalo, quítalo. Quítalo, quítalo esto, papi. Por favor. Eso yo no quiero. Así. ¿Tú quieres eso, pa? No, no quiero sibuyas. No quiero, quiero, quiero sibuyas. Come, come.
Isa pa.
Mmm.
Isa pa.
Yummy. Yummy burger, yummy.
Mmm.
Mmm. Come.
Kain tayo.
Sí. Vamos a comer. Comemos. Mmm. Está muy grande. Está muy grande. Hindi kita ng sibuyas. Ang sarap yan. Hindi yan sarap.
Masarap yan.
Hindi. No quiero sibuyas.
At doon kita tayo dalawa dito. Hindi tayo kitang dalawa, ganyan.
Sí, no pasa nada. Ay. Meron lamok.
Kaya mo, pag napunta sa akin, kakainin ko rin yan.
Meron lamok.
Ano ba yun? Ayun na. Laki. Laki po ng lamok. Ubos mo na.
Mm.
Wala ka na soft drinks.
Ba't di mo kinakain yung ano?
Alin?
Yung karne?
Hindi kakain. Ang laki eh. Hindi kasya sa bibig ko. Ang hirap kagatin. Masyadong malaki. Busog na ako. Ayun ang lamok. Naramdaman mo?
Mm.
<laughs> Nanghingi lamok sa atin ng burger.
Kaya to. Meron pa ako dito isa. <clears throat>
Kukuha ka pa ng soft drinks?
Parang gusto ko pa eh.
Kuha ka na. Unli po kasi ang soft drinks dito sa Burger King. Unli po.
Ganun din naman yata sa McDo eh.
Hindi. Dito lang sa Burger King ang unli soft drinks.
Ay, hindi ba? Mm.
Pero sa Pilipinas hindi unli.
Hindi ba?
Hindi.
Ano ang unli doon yung rice?
Sa ano yun? Sa Mang Inasal, oo.
Mang Inasal. Ah, hindi ba unli ang soft drinks sa Pilipinas?
Hindi. Dito lang.
Pero kuha ka lamita lang.
Mm, nga.
Hindi mo na maubos, di ba?
Tama na to.
Tama na yun.
Mm.
Ito pa. Salinan natin. Hindi ko mauubos.
May laman pa, may laman. Mm.
Dalawa yung burger eh, no?
Mm, dahil ano yan, ano yan eh, size eh, ang isa.
Mm.
Merong isa, yung three ninety-nine, hindi yun ang binili ko, yung five ninety-nine ang binili ko.
Mm.
Pero maliit daw kasi yung ano, three ninety-nine.
Mm.
Eh, ano lang naman ang idadagdag mo. Dalawang piso lang idadagdag mo.
Mm. Saan tayo pupunta?
Sa Hyperdino, kung makakakita tayo doon.
Eh, pakita tayo.
O kaya lang yung gulay, doon na rin natin bibilhin.
Siyempre.
Kaya lang kailangan natin ng labanos. May labanos kaya doon.
Labanos? Ah, ano yung labanos?
Di ba nilaga?
Gano'n na nga.
Ha?
Yung, uh, mahal sa Chino eh. Labanos.
Mm.
Huwag na natin lagyan ng labanos.
Ano lang, papa?
Si, papa, tsaka ano, gulay na ano, berde.
Tingin, tingin na lang tayo kung anong mabibili natin.
Zanahoria.
Tangkad naman dito. Zanahoria.
Si, pwede din.
Oo nga, papa, zanahoria o kaya cool. Huwag ng cool.
Espinaka na lang.
Oo, espinaka.
Oo, espinaka masarap. Yung isa gamay lang, no?
Mm. Ah, quinse minutos na.
Alin ako.
Bueno mga kapatid. Ah, maraming maraming salamat sa inyong pagsama niyo sa amin.
Thank you, Lord. Salamat, salamat po.
At uh, thank you, thank you very much po. Patuloy niyo lang pong subaybayan ng Kuya Dor Vlog twenty-three. Salamat, salamat po.
Ganon din po ang Tita Emmy T V.
Gan ganon din, ganon din ang Tita Amy Vlog.
Tita Emmy T V Vlog twenty-three. Ayan. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat po.
Ayan po. Bye-bye po.
Salamat, salamat.